Ang sarap. Kain kami. My favorite, gulay-gulay. Ito oh, bagoong isda.
Okra.
<laughs> Sitaw. Sarap. G, pabukas nga na electric fan. Dala-dala ko to, nagbuli ka. Ihahanap ko sana na alimasag nanay ko. Walang alimasag, kaya lang ako nagpunta ng talipapa para sa alimasag niya. Eh, wala naman. Naku, kung ano na tuloy nabili ko, naisip ko, bumili pang pansit, bumili pang lomi, bumili ko nito, mga ito.
Abot na ang hangin dyan, ma'am.
Bumili ko mga pang merienda nila, pansit, lomi. Ala na, oo, yeah, okay na. Gi, halika, kumain ka. Favorite na favorite ko to eh. Sarap. May talong, ayun, no? Nanay ko, tingnan mo, malinis din niya kumain kahit ganyan niya matanda na yan. Matanda na siya, pero malinis kumain yan. Tingnan mo kanin niya, oh.
Okra.
Tingnan mo yung kanin niya, di ba? Ayun, oh. <laughs> Ganyan niya kumain, malinis. Kaya kami ganun talaga, yung nasanay kami noon. Kailangan walang kanin sa kamay. Ganyan, malinis ang pinggan, hindi nakakalat ang kanin. Yung ate ko noon, panganay yun na mahigpit. Pag kumakain kami, tapos may kanin kami sa kamay, hinahampas niya, kailangan walang kanin dito. Kailangan yung sausawan mo, wala rin kanin, hindi malalagyan ng kanin. Yung kanin mo, kailangan nakaayos, yung walang kalat, ganyan. Kaya nanay ko, tignan mo, oh. Nanay ko din naman gano'n, tignan mo nanay ko, linis, oh. Kahit ganyan siya matanda na, malinis siya kumain. Bye-bye. Gia, halika, kain ka na, Gia. Ang sarap. Bye-bye.